We are so grateful, starting with the freshest faces po ng dekada eighty, magpahanggang ngayon, fresh na fresh pa. Kaya kaway-kaway po para sa eighties Besties. Yan. Their team captain is an actress, a mother of two, and a fur mom, Miz Mia Prats. Hello, Miz Mia. Welcome to Family Feud.
So great to be here!
So great to have you, Miz Mia. Gusto na natin makilala. Sino-sino po ba makakasama niyo ngayon?
Oh, yes! I'm so proud to introduce ang pinakamaganda at pinaka-sexy sa Campus Beat, Miss Tanya Montenegro!
Tanya Montenegro.
Ang next po ay ang pinakamaganda sa Hot Shots, si Monet Rivera!
Hello, Miss Monet.
And of course, ang pinaka-sexy at pinakamaganda din sa Bagets two, Claudette!
Hello, Miss Claudette. Siyempre, ang pangalan po nila ay ang eighties Besties. Ibig sabihin, magkakaibigan po talaga sila sa totoong buhay.
And of course, Mia and I are cousins.
That's right, that's right.
Yes.
And si Miss Claudette naman po, eh, anak ng batikang aktres na si Miss Odette, Odette Khan.
Yes, that's right.
Yes. Kaya nga po, we are so uh, grateful to have you. eighties Besties, kaya good luck po sa inyo. I'm sure you're gonna enjoy this.
Thank you.
Ito po, narito naman po makakalaban ako, mga anak po ni Kuya Germs German Moreno. Palakpakan po natin ang That's Babies. Headed by Monday Group mainstay, Mister Ronel Wolf. Hi, Kuya Ronel, welcome back.
Thank you, Dong. Thank you. Nice to uh, be back here.
Good to have you again, Kuya Ronel. Sino-sino ba makakasama na sa That's Babies?
Oh yes, dito, ito, talagang baby to. Nawala siya ng fifteen years, naging artist sa Bangkok, Thailand, and the Universal Recording Artist, Baby Shake Rico.
That's Miss Baby Shake.
Ang next naman, siyempre, ang ating uh, Miss Universe Philippines twenty twenty-one Visayas. Ayan, si Sarah Javier.
Hello, Miss Sarah.
At ang siya ay naging uh, twice awardee ng Star Award P M P C as Best Acoustic Female Artist and Inspirational Singer.
Yes.
Ay, wow.
At siyempre yung last, nakarating siya ng maayos sa studio. <laughs> Siya ay isa rin na Seiko Babies at walang kakupas-kupas si Ellie Rose Apple, also known as Nini Jacinto.
Nini Jacinto.
Grabe, alam nyo, gustong-gusto po natin itong mga throwback episodes sa Family Feud dahil dito nakikita natin yung mga throwback photos na bihira natin makita ngayon. Ito po, okay. Miss, Miss Baby Shake, paki-identify naman sino-sino.
Ako po yung nakasombrero dyan.
Of course, yung nakasombrero.
Yung pa rin. Yung sa baba, si, si Nini Jacinto.
Si Nini Jacinto, yun, yung nakaupo. Ano?
Or sa baba ni Nini Jacinto, si uh, Assunta Da Rossi.
O si Assunta, tapos yung naka-blue.
Si Marita Villarama.
Yan.
Yung katabi ko, si Eileen Pearl Angeles.
At yung pinaka...
Sa gilid si Joy Reyes, naging primadonna.
Nung nasa That's Entertainment kayo, sino pinakamaraming panalo sa production numbers?
Friday!
Ha? Monday? Friday?
Thursday.
Thursday, nako, iba-iba ang claim.
Thursday, oo. Monday group kami eh. Eh, mapagbigay lang kami, kaya pinapanalo namin sila.
Sa amin ang pinaka-cute.
Si Ate Tanya, Friday.
Yes, si Miss Tanya, Friday, Friday naman.
Friday. Oh, Dapat dito si Ate Tanya.
May kanya-kanyang kagalingan per group. Kami naman, sumasayaw kami nun pag Saturday.
Yes.
Oh, oh,
Ah,
Sa amin, kids, Kids,
sumasayaw kami nun. Diba? Kaya yun, eto na, throwback na talaga. Magkakaalaman na That's Babies in the eighties Besties. two hundred thousand pesos is at stake. So, alamin na natin. Ang sabi ni Sir, are you ready? You excited? Let's do it. Ate Mia and Kuya Ronel, let's play round one. Come on.
All right.
Whoa, good luck. Top six answers are on the board. Here's your question. Naglayas ang iyong alagang aso. Nagulat ka nang malaman mong dala nito ang iyong blank. Miss Mia.
Kuting.
Dala ang kuting. Nandyan ba ang kuting? Wala. Okay, Kuya Ronel, eto, ulitin ko yung tanong ha. Naglayas ang iyong alagang aso. Nagulat ka. Malaman mo, dala niya ang iyong blank.
Chinelas.
Yes! <laughs> Chinelas. Mahilig ngat-ngatin. Nandyan ba ang tsinelas? There you go. Kuya Ronel, pass or play?
Play.
Let's go play round one. Balik muna tayo, Miss Mia. All right, for round one. Naglayas ang iyong alagang aso. Nagulat ka malaman mo. Dala niya ang iyong blank.
Sombrero?
Sombrero? Nandyan ba ang sombrero? Wala. Sarah, nagulat ka, dala ng aso ang iyong pagkain.
Pagkain.
Ang iyong nilutong steak.
Steak.
<laughs> Pagkain. Wala rin. Pisini, naglayas ang alagang aso. O, sino naglayas? Nagulat ka, dala niya ang iyong ano?
Sapatos.
Sapatos, nandyan na.
Ay, sorry.
Alright. eighties Besties, this is your chance. Miss Claudette, ano kaya to?
Dinala ang unan. Unan ko.
Unan, okay. Miss Monet?
Laruan.
Laruan, Miss Tanya.
Medyas.
Medyas. Okay, Miss Mia, for the win, isang tamang sagot lang kailangan natin. Naglayas ang alagang aso. Nagulat ka, malamot, dala niya ang iyong blank.
Medyas.
Medyas. Mahilig sa medyas yung alagang aso. Guys, ano sa palagay nyo? Medyas? Okay. Medyas for the win. Alright. twenty-eight points. Dahil dyan may twenty-eight points na ang That's Babies. Marami-rami pa po tayong hindi nakukuha. Ano, let's see. Let's see. Number six. Underwear. Number five. Talagang bit-bit ang cellphone. Number four. Damit. Number three. Bag. And finally, number two.
Wallet.
<laughs>